Radyo Natin Nationwide. Nationwide.
Di ka na mahuhuli sa balita.
Di ka na maiiwan kung ano ang mga pinakabagong pangyayari.
Saan mang bahagi ng Pilipinas nangyari ang mga balita. Lahat Lahat hagip mga balita, komentaryo.
Kuha!
Iisang programang dapat tutukan at pakinggan. Radyo Natin Nationwide. Kasama ang pinagkakatiwalaan, Angelo, Angelo Palmones. Radyo Natin Nationwide. Nationwide.
Miyerkules tayo ngayon, August twenty-one, twenty twenty-four.
Radyo Natin Nationwide. Nationwide.
Kami po ang inyong mga tagapaghatid balita
Magandang umaga, makakasama po Elanie Bensal.
at Angelo Palmones. Si Senator Bong Revilla, aba, bumisita ng Nueva Ecija. Mahigit sa tatlong libong pamilya naman ang nakatanggap ng ayuda. Detalye ng balita mula sa one oh five point three Radyo Natin Guimba mula kay Lea Valdez. Lea, good morning.
Yes po, magandang umaga po Sir Angelo at Ma'am Cheska. Bumisita si Senator Ramon Bong Revilla Junior sa mga Nueva Ecijano at nakihalubilo sa iba't ibang sektor. Bitbit nito ang ayudang cash assistance para sa mahigit tatlong libong pamilya na ipinamahagi ng D S W D. Priority sa mga beneficiaries ng tig dalawang libong piso bawat isa ang mga estudyanteng nasa kolehiyo, tricycle drivers, may mga kapansanan o P W Ds at senior citizens na pawang nangangailangan ng kagyat na tulong pinansyal. Isa ang bayan ng San Antonio, Nueva Ecija sa napuntahan ng senador nitong Biyernes, Agosto labing-sais, taong kasalukuyan, at ipinahayag niya dito ang kasiyahang makasalamuha ang mga constituents ni Mayor R V Salonga. Ilan sa mga ipinamahaging project ng bayan ng San Antonio ay ang pagpapagawa ng kalsada ng Santa Barbara, San Mariano at ang multipurpose hall ng Barangay Mauban na ginastusan ng milyong-milyong piso sa tulong ni Senator Revilla. Mainit rin ang naging pagsalubong kay Senator Revilla ng mga Nueva Ecijano sa bayan ng San Isidro, Jaen, Gapan City at Cabanatuan City sa araw ding iyon. Ah, Leo Valdez para sa Radyo Natin Nationwide, tuloy-tuloy sa pagbabalita at serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Maraming salamat, Lea.
Radyo Natin Nationwide. Radyo Natin.